Ngayong araw mga tol, nandito naman tayo sa Royce Group, Honda Elite Cabanatuan City sa tapat ng S M City Cabanatuan. So ngayon mga tol ay titignan naman natin kung magkano na ba yung presyo ng Honda Motorcycles dito sa Honda Elite Cabanatuan. Kaya kung taga Nueva Ecija kayo at nagbabalak kayong maglabas ng Honda Motorcycles, feel free to visit dito sa showroom nila. So halos kumpleto naman mga tol yung mga available unit nila dito, no? Kaya kung nagbabalak kayong maglabas ng Honda Motorcycles na gagamitin nyo sa pang-service sa trabaho o kaya pang daily use, so panoorin nyo tong video na to hanggang dulo. So dito ay alamin natin kung magkano na ba yung presyo ng mga motor nila dito, no? So wag natin itong pagtagalin mga tol, tara simulan na natin. Unahin na natin mga tol dito sa Honda X R one fifty, isa sa affordable off-road bike ng Honda. So bagay na bagay ito of course sa mga mahilig mag off-road ride o mag trail ride, ano, pwedeng pwede rin to. Ang maganda rito, hindi nyo lang siya magagamit pang off-road, syempre pwede rin pang urban riding. Ang cash price naman mga tol nito ay ninety-six thousand nine hundred, tapos kung installment nyo naman kukunin, ang down payment ay nine thousand nine hundred. Sa mga interesado dyan maglabas ng Honda Motorcycles, so pwede nyo naman ako i-P M sa Facebook page natin, Vin's MotoVlog. Kung gusto nyo naman ng mas maangas na pang off-road, so meron tayo dito Honda C R F one fifty. So naka golden upside down fork na tayo dito from Showa. one hundred fifty c c rin yung makina nito tulad ng X R one fifty, ano, pero magkaiba sila ng configuration. Pagdating naman sa presyo, ang cash price ng Honda C R F one fifty dito ay one hundred forty-seven thousand nine hundred pesos, tapos ang down payment naman para dito ay fifteen thousand. And kung gusto nyo naman mas mataas pa sa one fifty, syempre meron din tayo ditong Honda C R F three hundred. So medyo high performance na rin to mga tol, ano, naka liquid cooled na rin yung makina niya at syempre meron siyang three hundred c c na may single cylinder engine. So yan, naka golden upside down fork din tayo dito at talagang napakaangas din ng tindigan nito. At pagdating naman sa presyo nito, ang cash price nito ay two hundred sixty-nine thousand nine hundred pesos, tapos yung down payment niya ay eighty-one thousand six hundred. Next mga tol, itong adventure sport na motor ng Honda na nasa one hundred fifty c c category. So yan, meron din siyang duck fender dyan, kaya talagang mukhang big bike din yung datingan nito eh. So para naman to sa mga mahilig sa mahabang biyahe, no? So talagang napakaganda nito pang long ride dahil relax yung riding position natin dito. At ang maganda rito mga tol, kahit one hundred fifty c c lang yung makina nito, eh talaga naman napaka-bulky ng datingan niya. At pagdating naman sa cash price mga tol, ang S R P niya ay one hundred seventy-three thousand nine hundred, tapos yung down payment naman nito ay fifty-two thousand eight hundred. Next natin mga tol, itong pinaka-latest model na underbone ng Honda ngayon, ano, itong Honda Winner X one fifty. So available dito itong A B S Racing at meron din silang standard version at A B S Premium. Ang S R P naman itong A B S Racing mga tol ay one hundred thirty-one thousand nine hundred, tapos yung down payment niya ay twenty thousand one hundred. At para naman dito sa Honda Winner X one fifty standard version, ang S R P nito dito ay one hundred twenty-three thousand nine hundred, tapos yung down payment naman ay eighteen thousand nine hundred.
At para naman sa A B S Premium mga tol, ano, itong color matte red, ang S R P niya ay one hundred twenty-nine thousand nine hundred, tapos yung down payment naman para dito ay nineteen thousand eight hundred. At ito pa nga mga tol yung isang standard version, ano, meron siyang color combination na black and white tapos may mga touches din ng red. At kung hanap nyo naman ay pang adventure maxi scooter, syempre meron ng Honda niyan, ang Honda A D V one sixty. So meron tayo ditong available color na matte white. At syempre hindi lang sa pang adventure ride tong A D V one sixty, ano, pwedeng pwede rin tong pang daily use or pang service araw-araw. Pagdating naman sa S R P mga tol, ang cash price niya ay one hundred sixty-six thousand nine hundred, tapos ang down payment naman ito ay fifty thousand seven hundred. At para naman sa mga gusto ng elegant maxi scooter, syempre meron tayo dito niyang Honda P C X one sixty. So available dito itong A B S version. So yun mga tol, ano, itong A B S version ng P C X one sixty ay naka metallic brown na mags. At ito namang C B S version na may color white variant din ay black yung mags niya, no? So ayan yung isa sa palatandaan natin. Para sa A B S version mga tol, ang S R P niya ay one hundred forty-nine thousand nine hundred, tapos yung down payment ay twenty-two thousand eight hundred pesos. At para naman sa C B S version, ang S R P niya ay one hundred thirty-one thousand nine hundred. Then mayroon naman itong down payment na twenty thousand one hundred. At bali dalawa yung available na C B S version ng P C X dito, no? Ito yung isa color black, so glossy yung finish ng paint niya. Next naman natin mga tol itong Honda Click one sixty. So isa to sa napaka-sporty na scooter ng Honda ngayon, ano? At the same time, meron din itong aggressive looks design. Ang update dito mga tol, C B S version pa rin yung available, ano? Hindi pa rin nilalabas ni Honda Philippines yung A B S version nitong Honda Click one sixty. So available color itong matte black. And pagdating naman sa S R P, ang presyo nito dito ay one hundred twenty-two thousand nine hundred, tapos yung down payment niya ay thirty-seven thousand five hundred. Next naman natin mga tol itong isa sa sulit na scooter ng Honda ngayon, ano, itong Honda Beat one ten. So naka-combi brake na to, naka-fuel injected kaya matipid kumonsumo ng gas. So ang S R P niya ay seventy-one thousand four hundred, tapos yung down payment ay four thousand four hundred. Okay mga tol, dito naman tayo sa panghanap buhay, ano, meron sila ditong Honda Supremo one fifty at itong Honda T M X one two five Alpha. So itong nasa kanan yung T M X Supremo one fifty, ano. So ayan, talagang napakaganda nitong panghanap buhay, pwedeng pwedeng sabitan ng sidecar at talagang malakas yung makina. At ito na nga rin pala yung pinaka-latest model ng Honda T M X Supremo one fifty. Pagdating naman sa presyo, ang S R P ng T M X Supremo one fifty dito ay seventy-eight thousand nine hundred, tapos yung down payment niya ay four thousand nine hundred. And ito naman yung isa pang panghanap buhay na motorsiklo ng Honda, no, itong T M X one two five Alpha. So yung presyo nito dito ay fifty-six thousand nine hundred at meron itong down payment na three thousand six hundred. So murang-mura lang mga tol. And dito naman meron tayo ditong Honda X R M one two five D S o Dual Sport.
Isa na rin to sa mga legendary na motorsiklo ng Honda, no? Talagang napakatagal na nito sa market. So ginawa lang ni Honda rito ay in-upgrade lang ng in-upgrade hanggang maging ganito yung itsura, no? So maganda rito, F I na siya kaya matipid kumonsumo ng gas. At ang nagustuhan ko dito mga tol, yung itsura niya, yung tindigan niya, merong similarity sa C R F models. Pagdating naman sa presyo, ang cash price nito ay seventy-one thousand nine hundred, tapos yung down payment ay four thousand five hundred. Next naman mga tol, itong Honda Wave R S X one ten. So ito yung pinaka-latest model ngayon ng R S X one ten na mabibili natin sa Honda Motorcycles. So talaga napaka-sporty rin ng design niya, no? At meron itong dalawang variant, isang naka-spoke type o naka-drum brake yung front brakes at isa namang naka-disc brake yung front brake. Pagdating sa S R P mga tol, nitong naka-drum ay sixty-two thousand nine hundred, tapos yung down payment niya ay three thousand nine hundred. At para naman dito sa isang variant na naka-disc brake yung front brake, ang S R P nito ay sixty-four thousand nine hundred pesos, tapos yung down payment niya ay four thousand one hundred. Next mga tol, itong bestseller na scooter, ano, itong Honda Click one two five version three. So ito na yung pinaka-latest na model, pero color graphics lang yung binago dito, no? Yung S R P ngayon nito ay eighty-one thousand four hundred, tapos yung down payment ay five thousand. And dito naman meron tayong Honda Airblade one sixty. So same engine to dun sa Click one sixty, sa Honda A D V one sixty at P C X one sixty. So ito yung pinaka-compact na scooter naman ng Honda ngayon na mabibili natin. Naka fully digital meter panel, may A B S or anti-lock brake system at L E D lahat ng ilaw, at talaga naman yung design nito ay talagang pangmalupitan. Talagang napakaangas. So ang S R P nito ay one hundred twenty-five thousand nine hundred, tapos yung down payment niya ay thirty-eight thousand four hundred. Okay, yan mga tol ang update natin para dito sa Honda Motorcycles, dito sa Honda Elite Cabanatuan City. So dito lang yan mga tol sa tapat ng S M City Cabanatuan. Kaya kung taga Nueva Ecija kayo o taga Cabanatuan kayo, kung nagbabalak kayong maglabas ng Honda Motorcycles, so punta lang kayo dito sa Honda Elite Cabanatuan. And P M lang kayo mga tol sa Facebook page natin, ano, Vin's MotoVlog, para matulungan ko rin kayong maglabas ng pinapangarap nyong motorsiklo. At kung umabot kayo sa part ng video na to and sa mga solid viewers natin dyan, maraming salamat mga tol sa panonood at sa suporta. At kung bago ka lang sa channel na to, huwag kalimutang mag-subscribe at paki-on na rin ang notification bell para ma-notify ka pag may bago tayong upload. Meron din tayong Facebook page, paki-like and follow na rin. Maraming salamat mga tol, always ride safe and God bless.